So ayan guys. Ayan, may bago may bago tayong flyer. Kaya kaya yan pumunta rito para ipakita lang yung kanyang bagong eroplano.
Para ipagyabang lang.
<laughs> Yabang. Woo! Mapapasana all ka na lang talaga eh. Ma'am Manilyn. Ah, pumunta yan dito para ipagyabang niya lang yung kanyang F M S na Ranger. Balsa yan, boss.
Hindi. Ano pa rin to? Yung uh, ganyan din?
Oh, pero hindi, walang abang na pang balsa.
P P O? Hindi ko sure. Ngayon pa lang.
Yung pwede sa, ha?
Meron siya, brother.
Meron ba to?
Ayan o, naka, sa ano, nakacheck yung box niya.
Saan?
Sa kabila, sir. Tingnan mo.
Ito.
Ayan o, meron siya. Tsaka to, floating included.
Hmm.
Uy, tangina.
Hindi, plug and play. Pero hindi balsa.
Ganda. Ah, hindi, hindi balsa.
Ayun na yun. Basta may floating, yun na yun. Ay, hindi, hindi pala, sorry, hindi pala balsa.
Ah, yun ba yung balsa?
Floating.
Float. May float, oh, sorry.
Oh, float, meron. Uh, oh, balsa kahoy yun eh.
Balsa kahoy pala yun. Oh, yan. So, yan.
Ah.
Oh, sir, pasok ka na dito, sir.
Oh, sige. Oh.
Saan ano po kayo? Uh, saang area po kayo galing, sir?
<laughs> Planeta ka. Saan planeta ka?
Lupit niyan.
Los Baños, sir.
Ah, uh, yun, oh. Magkano?
thirteen sa kanya.
Ah.
Eh, sa Shopee. Ano? Ayoko sabihin, baka makita, baka marinig. <laughs> Pero siyempre, mas safe dito.
Ah, yeah.
Kasi, kung may problem, eh, madaling tawagan si four one five.
Oo. So, ayan na.
Ayan, oh.
So, siya, shout out sa gumawa ng puto, uh, banana bread, bread pala, sorry, si Mama Ma'am Manilyn, no?
Manilyn.
Ma'am, Ma'am Manilyn, thank you.
Naka-live ba yan, sir?
Oh, hindi, hindi, hindi.
<laughs>
<laughs> So, ayan.
Titingnan lang natin.
So, unboxing.
Unboxing tayo.
Unboxing.
Ililipad mo na rin ba ngayon yan?
Ah, hindi, sir. Set up pa yung ano ito eh.
Panyero, sibat lang ako. Punta ako sa kabila.
Alis ka na, sir?
Saan?
Ba't? Ah, sa Marine.
Pati-testing kami.
Ilipad mo muna yan bago mo ano. Ah, ah!
Ay, palit. Bakit tinamaan ko?
Hindi. Oo, tinamaan.
Kanina pa yan. <laughs> Palit na, napalit airplane.
<laughs> Ang tagal. Dapat sinabi mo tinamaan eh.
Tinamaan eh, no? Para palit, ano?
Di ba, dali lang. Dati nasira to.
Ah, edi ayusin pa pala, ano?
Tapos isa ko naman natanggal. Pero happy na ako. Nakailang lipad na ako.
Oo nga, maaga kayo.
Ayan.
Dapat pala. Wala ako eh.
Uy, ang ganda nito. Magkano?
thirteen. Pero matibay kasi yan, kaya yan naisip ko.
Ano ba to? Binibenta mo sa amin o?
Gusto mo bilhin?
Hindi.
<laughs> Madali naman ako kausap. Alam, alam mo naman ako.
Papatayin ako ni Miggy.
Ah, yan pala.
<laughs>
Walang kasamang float.
Oo, meron.
Ah, hindi. Meron. Float included, oh. Ba't naka?
Oo. Dito, ready, hindi siya ready to fly. Wala siyang, wala.
Oo. Walang electronics.
Uy, pwede pwede sa ano yan.
Oo.
Sa marinig.
Ayan, oh.
Oo, pwede yan.
Hindi.
Okay.
Pwede na sa thirteen pa. Ter, hindi, thirteen eight bili ko.
thirteen.
<laughs>
Uh, tama na, thirteen thousand.
Ang thirty na lang.
Oh.
Bibili mo.
Oo, ngayon na.
Ngayon na.
Sige.
Cash.
Ha?
Cash.
Hindi.
<laughs>
<laughs>
Ang lupit talaga. Control yourself pa.
thirteen eighty ba yan?
Yun lang.
Kani, kanina ko mga tinignan.
Relax kita.
Pinicturean na ni Missus yung mga eroplano sa bahay.
Oo.
Pag nadagdagan pa daw yan, humanda na raw ako.
Di ba mo Panyero? Isipin mo, Panyero, bubuuin natin yan.
Oh.
Hmm.
Pupunta ka na naman sa amin.
Oo, siyempre.
Oo.
Ano, ano na naman dadala natin?
I-dispose ko tong ano, box.
<laughs>
Oo nga, natap.
Tapos sabi, kala ko ba pinagpagawa lang?
Oh.
Eh bakit meron ka rin?
Oh.
Eh, uwi po siya, yari.
Ah, ano na pala eh. Saan na si boss, oh?
Ang laki ng tent na.
Hindi, akala namin kasi may gagamit eh. Kaya hindi kami pumesto dun.
Ay, kayo ba yun? Hindi ba atin yun?
Puta, ina, dala yung jammer oh. May antena sa likod oh.
Uy, na ako, may antenna sa likod.
May F S yan.
Diyan na.
Ayan.
Ganda ng controller, ah. Ano yan yung ano? Ay, yun.
Karanit lang, sir. Oo.
Oo nga.
Tapos may
Ayan, yung mga ganyang controller, may mga jammer yan. Huwag niyong paliparin yan dito. Yan naman, minomodify do pang jammer.
Oo nga, ito mga guys, oh.
Si ano yan, si Sir Mike ang meron.
Huwag niyong paliparin dito yan.
Ilang watt yun?
Iban na yan, iban.
Naka two watts yan, si Sir Mike.
Puta. Babagsak eroplano natin dyan, naka-jammer yan eh. Oh.
Oo.
Hindi.
Nakalipad ka na, boss? Oo.
Oo, abot sa Pluto! Abot sa Pluto!
Ano dumating?
Yeah, lagi ka nang wala tapos humihiwalay ka pa sa grupo. Diyan ka na lang.
Diyan ka na lang. Mag-check na kayo, laki-laki ng tent dito.
Sige.
Pagpasensya nyo na pag maedad, hindi na
Ayan. Okay na guys. Whew.
Bagay, sayang yung ano eh, yung tent, ano?
Okay, at least nakalipad na.
Oo. Eh, tagal, tagal dumating.
Thank you. Bye.